Tara! Magluto tayo ng masarap at maanghang na tofu na may konting karne or ground pork. As in talaga guys, ito yung isa sa mga favorite naming mag-asawa na Chinese food. Nakuha pala namin ang recipe na to online pero nagdagdag at nagbawas ako ng mga ingredients. At yan nga, napakasarap talaga ng recipe na ito. Kaya kung kayo ay mahilig sa maanghang, watch this and try this. 500 grams na regular na tofu. Magpainit lang kayo ng tubig, lagyan ng konting asin, tapos ilagay nyo yung cubes na tofu nyo doon at hayaan nyo mag-stay doon ng mga 5 minutes. Pagkatapos niyan, tanggalin nyo yung tubig or excess. At syempre, meron din tayong 3 tablespoon na garlic at 6 to 8 na dried na sili at 3 tablespoon din na luya. At syempre, kailangan din natin ng Sichuan pepper at 1/4 kilo na karne. So, sa isang 1/4 cup na cooking oil, ilagay lang siya sa may pan. Pagkatapos niyan, painitin lang siya ng konti. Reminder, wag po masyadong malakas ang inyong apoy dito para hindi masunog ang inyong sili. At pagkatapos, ilagay nyo na ang inyong durog na sili at yung fresh na sili. 2 pirasong fresh chili yung nilagay ko dyan. Kung gusto nyo ng mas maanghang, pwede nyo pong damihan. I-stir nyo lang or halu-haluin nyo lang hanggang lumabas yung aroma ng inyong sili. Reminder, huwag sunugin ang inyong sili kasi hindi siya masarap pag burn or sunog ang inyong sili. Pag naaamoy nyo na at lumalabas na yung aroma ng inyong sili na niro-roast, pwede nyo na siyang tanggalin at ilagay sa isang bowl at syempre iset aside nyo kasi gagamitin nyo yan later on. Katulad ng nakikita nyo ngayon dito, tinatanggal ko. Pag natanggal nyo na ang sili nyo sa may pan, pwede nyo na itong iset aside. Itabi nyo siya sa malayo para hindi nyo siya masagi. Gagamitin nyo yan mamaya, pampalasa, pandagdag lasa. Nakikita nyo ba yan? Ang sarap as in. Pagkatapos, kuha po tayo ng another 1/4 cup na cooking oil at ilagay lang yan sa may pan. Nakalagay na siya dito sa may pan. Nilalagay ko na nga itong minced or tinadtad na luya or ginger. 3 tablespoon po yan. Reminder, huwag niyo po masyadong lakasan ang inyong apoy para hindi po masunog ang inyong ingredients. Kasi pag once na masunog ang inyong ingredients, may magkakaroon to ng ibang lasa. Halu-haluin nyo lang yan at lutuin yan ng mga 1 minute lang.
Pagkatapos ng 1 minute, pwede nyo nang isunod or ilagay ang susunod na ingredient. Ang susunod na ingredient na ilagay natin ay ang syempre ang ating bawang or tinatawag na garlic, minced garlic din po. Ihalo-halo lang natin siya at syempre huwag masyadong malakas yung apoy. Lulutuin ulit natin to ng another 1 minute lang. Para lang lumabas po yung aroma talaga ng ating mga spices. Halo-halo lang, halo-halo hanggang 1 minute. Pagkatapos ay ilagay na natin ang ating karne at syempre halo-halo ulit. Lutuin lang natin yung ating karne mga 5 minutes lang o kaya 5 hanggang 8 minutes. Pag nakita nyo na medyo okay-okay na, luto na ang ating karne, pwede nyo na po ilagay ang susunod nating ingredient. Make sure lang po na haluin nyo lang ng husto para yung mga spices, yung luya, yung bawang ay talagang ma-mix talaga, maihalo talaga ng husto sa ating karne. Once naluto na ang inyong karne, pwede nyo na pong ilagay yung Sichuan ground pepper. Pwede pong 1/2 kung gusto nyo ng mild, 1/2 teaspoon. Pwede naman pong 1 teaspoon. Ang nilagay ko dito ay 1 tablespoon. Sobrang maanghang talaga siya. So anyway, halo-halo lang. Make sure po na mahalo talaga ng mabuti. Huwag niyo pong lakasan ang inyong apoy dito kasi once po na masunog ang inyong Sichuan pepper ay magiging mapait na po ito at syempre iba na po yung lasa. Halu-haluin lang ng husto hanggang ma-mix talaga yung Sichuan pepper. Ang susunod na ingredient natin ay yung spicy bean sauce. May nabibiling ganito sa supermarket. Pwede rin kayong bumili dito or ng ganito sa mga nagtitinda ng mga spices sa market. Halu-haluin lang ng mabuti. Make sure na yung spicy bean sauce na yan ay maimimix or maihahalo talaga siya sa ating karne kasi mas masarap pag ganon. Pagkatapos na ihalo-halo, ang susunod nating ingredient na ilalagay ay syempre 2/3 cup na chicken stock, non-salted. Kung wala naman po kayong chicken stock, pwede rin naman pong tubig lang. At maglagay lang kayo ng konting Knorr or konting chicken cubes pampalasa.
Pagkalagay, make sure din na halu-haluin ng mabuti. Sa isang bowl, maghalo ng 1 and a half teaspoon na all-purpose flour o kaya cornstarch at 1/4 na cup na tubig. Tapos ihalo siya dyan sa pinaka-mixture natin. Yung apoy natin dito, syempre hindi siya masyadong malakas, katamtaman lang, below medium lang para control natin kaagad yung apoy or yung lakas. Pag naihalo na natin, ilagay na natin yung ating unang ni-roast na chili or hot peppers. I-mix natin lahat-lahat dyan. Bale, yung roasted chili oil natin dyan ay wala siyang asin. Okay lang yon. Haluin lang ng mabuti para yung lasa ng sili ay talagang makakapasok siya sa ating karne. Pagkatapos nating ihalo yung sili natin, ilagay na natin ang ating tofu or tokwa. Dahan-dahan lang sa paghalo nito at make sure na hindi madurog ang ating tofu. Yung ginamit nating tofu dito ay firm tofu, pero dahil pinalambot natin siya, nagiging silken tofu na siya, soft tofu na siya, madali na siyang madurog. Kaya be careful sa paghalo nito. Gayahin nyo yung way ng paghalo ko dito. Dahan-dahan lang talaga para hindi as in na madurog ang inyong tofu. Ganyan ang paghalo. Dahan-dahan lang. Kunin sa ibaba, i-shake ng konti, ganon, ulit-ulitin. Tapos yung meat, ilagay lang sa taas para kumbaga kino-coat niya yung ating tofu. Nang sa ganon ay mas madaling ihiwalay yung tofu sa isa't isa. This way, hindi natin nadudurog yung ating tofu. Pinaghihiwalay lang natin sila. Ayan. Grabe guys, nung niluluto ko to, lumalabas talaga yung aroma niya at napakasarap talaga. Pagkatapos niya na ihalo-halo, hintayin lang siya dyan na mag-sit or maluto ng mga 3 to 5 minutes. Ulitin ko po, yung fire nyo dito, low fire lang talaga siya para hindi masunog ang inyong tofu. Pagkaluto, syempre, kumuha na tayo ng ating bagong saing or bagong luto na rice at ilagay natin sa ibabaw ang ating spicy tofu na may kasamang ground pork. Bon appetit! Masarap pa talaga to, promise. I-try nyo na. Try nyo na to.